For today's video guys, magre-repair tayo ng pantalon. Babasto natin siya. So ang ginawa natin, dahil dito ay gusto niya maliit, <clears throat> kailangan kong slack siya at wala namang tahi sa gilid, both sides. Kailangan lagyan natin siya ng sukat. So kung ano sukat dito, kabila, siya rin sukat dito. Para ma-maintain natin hanggang taas. So yan ang ginuhitan na natin guys, para tahiin na natin. So dito kasi sa taas, kailangan pa natin i-repair. Kasi sobrang laki. So dito, ginawa natin, tinastas ito. Tapos dito tayo mag-adjust. So ito ay liliitan. So may one inch tayong tatahiin dito. So proceed na tayo sa sewing machine. Let's go guys. Yan. Ito yung una nating tatahiin. Yan. So dadaan tayo dyan sa mga ginuhitan. Tapos yung hita, tatahian din natin siya. Yan. Para pantay. Kapag dating sa dulo, pantay din. <clears throat> Pagdidikitin na natin yung parehas hita sa hita. So, <clears throat> tahian na natin. Ito na nga guys, at magtutupi na tayo sa laylayan pagkatapos dugtong ng hita.